Pagmamalupit sa mga hayop, lalo na sa mga aso't pusa. Ngunit saan ba tatakbo ang mga alagang hayop na ito upang humingi ng kalinga at tulong dahil sa pangmamalupit ng mga tao? Si Ednalyn Cristo ang namumuno ngayon sa isang non-profit organization na kumakalinga sa mga aso't pusa na pagala-gala sa daan o kaya nakaranas ng karahasan sa kamay ng ibang tao na tinawag na The Albay Animal Rescue Alliance o TAARA.
Sana one day, wala nang rescuer kasi lahat animal lovers na. Paano pala kung yung mga pusa, yung mga aso sa lansangan, kung walang mag-step up para sa kanila? Parang lumapit sila sa'yo, hindi pwedeng wala kang gagawin. <laughs> Na parang, baka, minsan iniisip ko, baka ako na lang yung last hope nila. Fulfilling sa part, kahit wala kang nakukuhang like financial gain, pero iba yung fulfillment sa puso.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang pakikipaglaban ni Ednalyn para sa mga karapatan ng mga alagang hayop. Para sa kanya, hanggang siya ay nabubuhay, patuloy siyang magiging kalinga ng mga ito.